Karakter ni Ivanaalawi sa F P J S Batang Quiapo magpapaalam na? Usap-usapan ngayon sa social media kung sino ang sunod na matatanggal sa seryeng F P J S Batang Quiapo. Kamakailan lang chinugi na ang mga karakter ni na Elijah Canlas at Yce Navarro. May mga balitang lumalabas na di umano bukod kina Elijah at Yce, may isang karakter pa umano ang magpapaalam. Bunsod nito, isang write-up ang inilabas ng Bandera hinggil sa issue. Ayon rito, si Bubbles umano na ginagampanan ni Ivanaalawi ang mawawala sa serye. Isa umanong personal assistant ng isang artista sa Batang Quiapo ang nakausap ng Bandera, at kinumpirma ang kumakalat na balitang si Ivana nga ang sunod na mamamaalam sa serye. Base sa komento ng nasabing P A, madalas daw na walang oras ang aktres para sa taping, nagpapaalam umano ito na may lakad at kung papakiusapan na mag-extend ng oras, tumatanggi pa umano. Napapansin din daw sa set ng serye na hindi nakikitungo ang aktres sa ibang cast at namimili ng kausap. Ano ang masasabi nyo? Sino ba sa palagay nyo ang sunod na mamamaalam? E-comment sa baba.